Maaram na ba kamo it latest? Hi Papa Piolo, nabilingan na gihapon ini niya favorite nga Instant Mommy. Damo na gihapon an nagbag-o han ira favorite Instant Mommy. An paborito dinhi, an Quick Chow.
Uy, Han, sakto la. I cooked something special for you.
Ang sweet niyo naman. Pero may maaram ako na mas magpapatam-is pa hit iyo relasyon.
Wow! Hamot pa la, sura na! Han, tikang yana, ini nga Instant Mommy na it imo papalitan.
Merienda time na!
Amo ba ini an favorite beef noodles namon, Mommy?
Oo, anak. Mommy, tilawi adi, oh. Sigurado ako na mas magugustuhan it imo mga kids.
Marasa.
Quick Chow! Bakit ngayon ka lang?
Amo na ini an nag-uusahan nga choice han mga Waray pag-abot ha Mommy.
Quick Chow! Bakit ngayon ka lang?
Dumating.